Uy, pare! Tara! Food trip! Tambay natin!
Saan, pre? Saan?
Saan? Tara dun!
Saan?
Tara dun!
Tara, gutom kami, pre.
Tambay natin! Tara, tara!
Gutom kami, pre.
Tara, tara! Tawagin natin. Dito muna tayo. Siyempre. Basta, doon sila rin.
Kaya gutom man kami, pre. Pre, parang, parang iba dito, pre.
Doon na kayo.
Yes! Pagkain! Pagkain, pre! Uli! Uli!
Uy, mga paps, nandito tayo ngayon at uh, nagsusurvey na naman tayo, no? Kaya binabantayan natin dito kasi kailangan natin ng uh, kalinisan dito. So, magbabantay lang tayo dito, naglilibot-libot, nagpapatrol-patrol. Oh, parang may maingay dito mga paps ah. Ah, may nanguha ng mga pagkain. Hoy, ano yan? Hoy! Hoy! Ano yan ginagawa niyo dyan? Nagtakbuhan.